Ikaw, hanggang na tayo. Magtortang dilis, tsaka yung ano ba to, yung bidbid.
Ito. Ito.
Sangkap lang, yan lang.
Ito. Ito.
Tsaka ano, paminta. Sa may paminta natin dito.
20 ka. O, gano'n na. Present ha.
Uy, wala na tayong paminta pala rito. Yo, meron pa. Puro kape lang dito.
Dali na, Kukurutin kita.
Kape. Yan. Tsaka itlog mga kasiga.
Dali!
Yan.
Umayos ka, umpo, umpo, umpo.
Ayan o. Yan. Nalagyan natin ng harina, sibuyas, paminta. Itlog na lang mga kasiga. Ayan, itlog. Ito, kompletos recados na kasi yan. Ito hindi pa. Magkahiwalay yan mga kasiga. Ay, wala pala tayong mantika, lab.
May juice tayo dyan.
Kunti lang yan, mi.
Hindi, bumili ka.
Bumili na si Yods. Magagalit na yun. Mumuryot na yun. Dav. Ako na lang bibili. Ayan, halu-haluin na natin ang ating tortang dilis.
Hindi ko lang.
Ang dito sa akin. Ayan, napot na mga kasiga. Lagyan natin yung itlog. Kasi ano. Tapos malapit na, oh. Ayan na. Goods na yan. Ito na ang mantika. Yan, nilagyan na natin ng mantika sa kawali. At yung ating lulutuin ay tortang dilis. Tsaka tortang ano ba ito, yung bidbid mga kasila. Parang giniling siya na isda. Ewan ko ang tawag dyan. Basta pang ano siya, pang Shanghai. Pero kaya nga, bidbid. Dilis din, oh, ayun, oh. Paghiwalay natin kasi pag hindi mo pinaghiwalayan, pangit din lasa. Kailangan magkaiba sila.
Hiwalay mo pala.
Maghiwalay para masarap, para yummy ba? Super yummy.
Ating ulam na dilis, ayan o. Nasobra na sa golden brown. Sobrang pagka golden brown niya, naging black. <laughs> Hindi nabantayan mga kasiga. Ay, napalakasan yung ating apoy. Mga kasiga. Pero goods yan. Hindi gaano sunog. Ilan naman, dalawa lang. Ang ating isang tao. Panalo din yan. Tapos, baliktarin na natin kung ano na nangyari dito. Mahirap baliktarin to eh. Medyo maganda-ganda tong kinalabasan nito. Hininaan ko na eh. Masyadong malakas kanina. Bigla. Yan.